Good morning, mga fratman. Good morning, guys. Okay, maayong buntag sa tanan.
Ano yun?
Okay, a blessed good morning to each and everyone, no?
Yes!
So, mo ninyong trabaho sa inyong fratman karon, guys, no? Manguha ta ning ato ang para patay sa lamok o kaning ato ang feather dust. No? Ato limpyuhan, guys. Okay, para okay ba? Okay pa sa alright, hindi lang pang pamilya, pang sports pa. Okay, para matangtang ng mga lamok-lamok diri, guys. So mo na kung na ginabuhat diri, guys, kada buntag. Kada moabot ta diri sa tuang computer shop o sa tuang arcade shop. Limpyo ta. Pero nahibulong ko, guys, kay medyo nangawala na gyud ang lamok, wala na gyud magpaka-paka, okay? Kung po hassle, okay? Ano na nang biradas yung fratman para limpyo ba?
Yes!
Wala tay dinggi diri sa tuang lugar. Bintaha gyud ng limpyo, okay? Lysol baka naman. Okay, kuha tag Lysol, guys. Ato ning birahan. Okay. Wata, wata, wata. Okay, Lysol baka naman, okay. Ato nang sprayan og Lysol ya, guys, para patay ng mga viruses and bacteria sa palibot. Okay, oh, da dia. Oh, mao ni biradas yung fratman ya. Mo limpyo no, okay, para okay ba? Limpyo atong shop para way lamok ug langaw ug atong gamitan og Sanicare nga wet wipes, okay. Naa na alcohol sulod, guys. Atong limpyuhan ang ato ang mga headphone, guys, no?
Many months later.
Mo ni biradas ng fratman diha para tangtang ng mga bahong bungog ug mga bahong tutuli ba. At the same time po disinfect kita, guys. Mo na usa sa rason, guys, nganong minus na ang lamok sa atuang palibot dire.
Paano mo nasa
Kay ultimo ang lamok, guys, ma-slide na sa kalimpyo sa tuang internet shop. Ato ginang gi-disinfect, butangan ginat nag alcohol, no? Wet wipes pa gitrapo ana. So kada buntag gina, guys, mo na tong birada.
Ano yun?
Para aron ang mga dula diri, guys, limpyo gud, humot, limpyo, gwapo, hamugaway, ug relaxing ang ilaha ang pagdula diri sa tuang Tubo Computer Shop and Arcade, no?
Yes!
Ug kisa tong ganahan magpa-GCash guys, brada na mo, diri na mo pa GCash dayon, okay?
Yes!
So ana na siya oh, limpyo, limpyo now. Pati mouse na, guys, ato nang trapuhan, pati monitor sa screen, ibabaw sa tuang PC atong trapuhan.
Mayong
Ato ginang limpyuhan, guys, kay para okay pa sa alright, no? Hindi lang pang pamilya, pang sports pa.
What?
So mo ni bradas yung fratman guys, para limpyo ba, no? Mo tanawa oh.
Mayong adlaw, mga pisting yawa.
Trapuhan na sa fratman kay para okay ba? So inana gid no, proper hygiene, limpyo atong palibot, wa gyud mga lama, langaw, lamok diya ng mga pundo-pundo diya, no? Limpyo ang biradas yung fratman diya, guys, okay?
What?
So ana na siya. So para wa gyud mga lamok ba nga makakos og dinggi sa tuang mga customer ba, sa tuang mga chikiting.
Wag.
So birada ta diya, guys, limpyo ta diya, ato na trapo-trapuhan na diya, guys, okay?
Opo, wag po, opo.
So okay ba, no? Tanawa oh. Trapo-trapuhan na si yung fratman diya, okay? So Sanicare, baka naman. Okay, apro bitaw, thank you, guys. So ana ra inyong fratman, guys, chill chill lang mang limpyo ba. Oh, relax relax lang ba. So mo ni birada diya, gipaningit yung fratman, guys. Wata wata. Okay. Oh, so sub 8 na, guys. Okay. So daghang salamat to. Og diri ra taman. God bless, more power and I love you.
What?